Tingnan nyo. Ang cute. There's so many cute things. Bibili na naman kami ng mga tongshi sa the second Street.
Ay, oo, dito
Dicey. Dicey na. The second Street. Here we go. Magsha-shopping kami dito. Tara at tara. At kami ay magsha-shopping. Sell your clothes to us. Oh, pwede din pala magsiselling ng clothes eh. Guys, dito.
Dahil ako dito ako bumili ng masusuot kanina. Alam mo, mura pa ako sa labas.
Sa, hindi, huwag ka na mamili. Hanap ako ng Ray-Ban. Ah. Dai, look at this. This is so pretty. Ang cute niya. Ay, I love it.
Uy, ate, ano mura?
Friend!
four hundred.
Yeah, let's buy this one.
Gusto ko maganda pang bagahe.
Pambagahe daw. Talaga ba? four hundred lang. Ay, ang ganda niya. Bibili ako, Day.
Tayo.
Yeah, me too. Kaso hindi ko dalang card ko.
I have.
<laughs> Okay.
Yung sa'yo? Ako black.
I'm gonna buy two for my sisi. And for myself also. Look at this, guys. four hundred lang siya. Ayan na yung price niya. This is so cute. Guys, magsha-shopping kami ng bag. <laughs> Dude, look at this. This is so pretty. Day, bili ako ng dalawa, Day. Sa akin ang isa.
Oh.
Sa isa yo.
Pwede kaya ito pang, wala kasi akong lagayan pa eh. Pwede ba ito sa panlalaki?
Yeah, I guess.
Pang babae talaga to, bro.
You don't like this one?
I like the color, but
Why?
gusto ko pang araw-araw ko.
Ah, me too. This one for everyday. What do you think?
Oo, ganyan ka. Ito ako black.
Ano ba yan? <laughs> Okay, fine.
Gusto ko black.
Me too. I like black.
Kaya, eh di mag-black na lang tayo.
But, okay, I'm gonna get my sisi also.
Sisi.
My sister. Is it ano? Yeah.
Tingnan mo ha kung may baka may mga bata.
Day, what do you think? Ba't ang ano nito? Ba't ang mumura?
Baka it's ano siguro yan. Siguro pinag-ano na sa kanila yung pinagbenta.
Ay, kaya nga siguro ano. Ano sa tingin mo? Dalawang bibilhin ko?
Oo, okay lang.
Pampabagahe, ano? Kaya, yeah, yeah. <laughs> <laughs> Happy yarn.
This one is for you.
Why?
Uy. Sesa, ang cute nito.
<laughs>
Ay, Sesa, I like.
You can try it.
Lagay mo sa'yo. Kung
Guys, ipay-ipay lang. Itong kasama ko, mambobodol na naman siya.
yeah, Bodol is the the best ano,
There's so many. Look. At ako ay magsusukat sa pinamimili. First outfit, one hundred.
Hindi, hindi rin kasya sa akin. Maganda
Maganda sana. Hindi siya masikip. No. Guys, ito na yung bibilhin ko. Ipay.
What's your ano, merienda?
Tapos na kami mag-shopping, guys.
My God, kasalanan ni Mary Ann.
Ang daming mabibili dito sa Second Street. Tagi-ipay-ipay, four hundred, and so many, many. Dito lang to sa Banqiao. Yung galing kaming hospital, tapos napadpad kami dito. Ngayon, nagwaldas. But it's okay. I like the bag. four hundred lang. Thank you. Bye. See ya.